Pangatlo.
Ah.
Pangatlo.
Saan, doon?
Dito yung anniversary nung nakaraan.
Yung ano?
Kalaro nila. Mayor.
Oo. Okay, ride out na, ride out na. Going to Kaybiang. Yun. Isa lang sumama sa Yaya Ride, si Concepcion. Yan o.
Morning, good morning.
Oo.
Time, paper.
So, gamit niya M T B. Ang laki ng sprocket. Yari tayo sa ahon mamaya. In the meantime, uh, partial mode lang. Papunta Kaybiang. Tara. Okay, tara, let's go. Bakbakan na ito. Kargahan na. Ako na, tumayo na, patay na, yari na. Tara, sama kayo. Takbong twenty lang, papuntang Kaybiang. Alright, K C. Ganda ng panahon. Woo! Woo, bike-bike lang. Espalto, bago espalto.
Oh,
Ito, dalawang vlogger pala magkasama. <laughs>
kanya-kanyang ano to.
Okay, tara. Okay, uh, okay, exactly one hour and fifty-eight minutes. Uh, distance, distance, fifty-four kilometer. one hour, uh, one hour, uh, fifty-eight minutes. Nandito na tayo sa Naic. Hintayin natin si Concepcion. Na traffic ata. Okay, shout out all. Nandito na tayo sa Naic. Hintayin natin si Concepcion. Medyo napatulin eh. Kinuha ko, pinilit ko kuhanin ng dalawang oras. Ah, uh, okay naman, one hour fifty minutes. So hintayin natin si paring Concepcion. Medyo naipit ata sa traffic.
Okay, so shoutout sa lahat. Uh, sa mga tropa dyan, uh, good morning. Uh, galaw-galaw lang pag may time ha. Uh, diretso na kami kay Kaybiang nito. Pero kakain muna kami rito sa Cavite. Hintayin ko lang siya.
A few minutes later.
Mag-spin lang ako, Rod. M T B.
Oo. Oo. Solve! <laughs>
Wala, M T B lang yung dala ko eh.
Ah.
Pinag nag-spinning lang yung si Idol Boy Singsing eh. Nag-spinning lang eh.
<laughs>
Parang nilalaro lang. Aloy.
Partial ball ba? Partial mode.
Nilalaro lang ako ni Boy Singsing lang eh. <laughs> Sumama kayo.
Hindi kayo sumama eh.
Hindi kayo sumama eh.
Sumama kayo eh, di pinawisan din kayo, di ba? Tapos dito, tagulan na naman. Oh, magagalit, magagalit na naman kayo sa, sa ulan.
O, hindi wala.
Sabihin nyo, buwisit na ulan. Hindi kami, hindi kami nakabiyahe.
Eh ngayon wala oh.
O ngayon, ganda ng panahon.
Ganda ng panahon.
O, ano ginagawa nyo? Tambay.
Tulog.
<laughs> Eh, kain tayo.
Kain, kain.
Oo. Oh. Dito na kami. Cavite, Maragondon. May nabiyag kami. Erneng, hinahanap na oh. Oo.
Wala, nagtatago.
Neng nagtatago. Nahuli ko sa akto, ayan oh. Oo. <laughs> Bakit di mo raw siya sinasamahan, oh? Tama mag-isa ba biyahe? May merkado. <laughs> Bibiyagin ko na to, bibiyagin ko na. Sasama ko na to sa Kaybiang. <laughs> Woo! Maragondon na kami! Maragondon. Ganda ng panahon, walang ulan. Sarap magbike. Samantalahin nyo yung bike. Magbike, gumala. Pag umulan, sasabihin nyo, buwisit yung ulan, di nakapag-ride. Oh. Ngayong araw, bumiyahe na kayo. Tara.
Nakabalik din, nakabalik din kami sa wakas, sa Kaybiang, nakabalik. Naka, sa una ka. Para nakikita ko yung view. Yun, no?
Okay, eto na. Ang unang ahon ng taon. Unang ahon sa Kaybiang. Kapit!
Takbo namin, eight. Nakita mo yung dalawa? Oh, alam, niwala ka na. Oh.
Mahirap umahon eh.
Eh. Baba muna daw siya. Ako na tutuloy. Ayun yung dalawa. Dinaanan kami kanina yan. Ayun. Overstep ka. Yun. Second.
Ayos.
Yung unang tarik, tarik doon. Bago mag-Puerto Azul, banayad na.
Yan, dito na kami Puerto Azul. Masarap umahon. Kahit jis-jis lang, pwede na. Ay. Ah. Gold.
Nice. Kang tok-tok ah. Si Idol Boy Singsing. Maahon. No, ano masasabi mo?
Ang bigat ko.
Ang bigat daw. Baka, baka nasobra ng kain.
Ah.
<laughs>
Puta. Hintay na lang kita rito.
Huwag naman.
Sumakit tagiliran ko eh.
Ayun lang. Yun lang. Ibig sabihin, anong ibig sabihin niyan pag sumakit?
Laspag.
Laspag. Kita mo, sagad na sagad, oh. Oh, tignan mo yung kags niya at saka plato niya. Oh. Sagad. Plato.
Bigat laspag.
Sagad laspag daw. Sumakit yung tagiliran.
Ngayon na, five minutes. Kami, pwede na.
Shout out daw. Oh, pare-post natin to mamaya.
Shout out, walang ensayo.
<laughs> Di ba malaspag, may ano dito. May inumin, no. Mamili ka, may kulay green tsaka pula. Yan.
Laspag, aahon pa pabalik, puta.
Masarap dito, walang ano, walang kamote. <laughs> Dito malinis ang kalsada. Hindi katulad sa kabila. Kita nyo naman, no?
Okay, nandito na kami sa lugar ng mga unggoy. Laspag na ako. Ah, ang bigat ng tiyang.
Ako din.
Ang hirap ng mataba. Ay, ako.
Ako din, mas, mas laspag yung M T B kaysa road bike.
Oh, laspag. Nauna ka nga eh. Iniwan mo ako.
Kamay eh.
Ah. <laughs> Ah.
<laughs>
Bababa, baba ako. Hintayin lang kita rito ah.
Na! Kala ko magta-tunnel tayo.
Ah. Ikaw lang yun eh.
<laughs> Okay, balik na tayo.
Hindi. <laughs> Hindi.
Balik na lang tayo.
Balik eh. Tunnel na. Diretso na. Ay, ang hirap umahon. Nakita nyo, hubot-hubad na ako. <laughs> Yung kasama ko nandun oh. Kailangan. Oh, ang dami sundalo. Shoutout tayo sa mga sundalo. Meron sila ensayo ngayon ha. Oh, nasagasaan yung aso. Hit and run.
Okay, kung may unlimited na ahon, may unlimited din na lusong. Tara! Okay, sa wakas, uh, after three hours and uh, sixteen minutes, nandito na kami sa Kaybiang. So shout out to all. Sa wakas, nakabalik muli dito sa Kaybiang. Kasama ko si Concepcion, ang mountain biker na pumatol kay Boy Singsing para sa ride ng Kaybiang ngayong araw ng Sabado. So shout out to all. Woo! Ang sarap dito sa Kaybiang. <laughs>
Bilis natin, no?
Okay, we are here, Kaybiang Tunnel. three hours, sixteen minutes mula Malabon. Sa kanya mga four hours mula Valenzuela.
Yo.
Ang tulin.
Ang tolin.
Diba?
Walang pahinga.
Oh, walang pahinga. Dito na kami ha. Third stopover, Kaybiang. Hindi na kami bababa ron. Ang init na eh. Oh, ang init oh. Grabe oh. Oh. Pahinga lang kami mga ilang minuto. Tapos uh, balik na.
Hey guys.
Ayos.
Ito yung dala-dala ko.
Ha.
Ng bayan.
Okay, tambay muna. Laspag eh. Biruin mo, bunuin namin yung tatlong oras mula Malabon. Break the record. Ikaw na. Tuloy na ito eh. Oh, wala rin ensayo yan. Si, si Maguindanao. <laughs>
Jet ski. Yan, Mountain Dew muna. Dagdag lakas. Aahon kami pabalik. Naku po! Atay-atay lang. Wala na isipa eh.
Nakabang ako nun.
Oo. Paano yan? <laughs> Bawal na technique. <laughs> Okay, pabalik na kami. So ahon ulit. Daya no, no? Sakay kaya tayo, no? Ayun, may dalang van. Yung kanina yung nakaban. So, sakay tayo?
Maraming laman yun.
Wala, isa lang eh.
Siya lang?
Isang bike lang, oh.
Ah, nakabike din.
Oo. Oh. Lokohin ko pag dumaan. Sabihin ko, sakay mo kami. <laughs> Ah, ahon pa kami. Ah. Buti pa to, laki ng sprocket eh. Pasyal-pasyal lang ako. Whew. Ay, sarap. Shout out to all. Woo!
Okay, tulad ng dati, dating gawi, hindi pa pwede sa biyahe ang walang gold.
Okay, dito tayo. Bida sarap. Let's go eat. Tara.
Ah, paglaspag. Ayan na, kakainan na. Oh, ha? Ayos. Oh, kain po kayo.
Kain, kain.
Ayaw nyo sumama, ha? Kayo rin.
Buti na lang, ako lang pinahirapan. Kung sumama kayo, sama kayo sa pahirapan. Biro mo, anong ilang oras lang namin binuo yung, no? Kaybiang, three hours lang.
From Malabon.
From Malabon yun, three hours.
Road ten. Stop over pa yun, ha? Walang stop over yun. Baka dalawang oras mahigit lang yun. <laughs> Okay na ganyan nga.
Kawawa yung M T B. Kung sakali.
Oo. Ang parehas kami, sold. Ano lang yun? Shout out next week, Buhay Pore. Hindi, pag uwi mo na. Wow.
Hindi, linggo yun. Linggo yung karera.
Okay guys, maraming salamat sa lahat. Pauwi na kami.
Pauwi na, pauwi na.
Uwi na. Woo! Sarap ng panahon, mainit pero malamig ang klima. Okay, shout out sa lahat.
Pauwi na kami, pauwi na.
Oo, ha?
Dito na kami sa Ternate.
Praise God, ride safe kami. I love you all. Bye-bye. See you soon. See you next week. Okay, gentry na ako. Pauwi na ako sa amin. Hintayin natin si Concepcion. Naiiwan. Ayun, ayun. Kala ko nasa likod ko. Ah, ito pala. So, sobra init. Ayun na siya. Oh, kala ko nasa likod kita.
Ito, uwi ako.
Oh, paano? Dito na ako.
Ha?
Oh.
Kasi, malayo ba?
Ikaw, diretso ka na lang dyan. Alam mo na yan. Diyan din. Diyan lang yan. Pagbaba na to. Yung kanina dinaanan natin. Ha? Sige.
Yan.
Sunod. Ayos.
Oo na, malayo pa.
Oo, oh, kaya mo yan. Ingat. Salamat sa paghatid.
Ayos!
Ha.